For today's video mga kasari, tayo po ay magdi-display ng ating mga napamili sa Puregold, kay Eric Store at sa kay Rolando's Negosyo Pasalubong. So magdi-display lang tayo mga kasari.
Ng itlog.
Oo.
Hanggang Enero, February yan.
Sige, lagay mo lang dyan. Ah, ganun ba?
Ah, mga summer, mga March, mga February katapusan.
Mm.
Baka naman babalik kayo sa two hundred.
Ito, two hundred ten pa to.
Opo.
Ah, okay.
Okay, thank you po.
Thank you.
Puhunan pala natin yan.
Oo.
Thank you po. Thank you, te.
Sige, thank you.
Walang biyo naman, te, ha?
Wala.
Yeah.
So, ito na yung itlog guys. Oh, maliit. nine pesos sa amin. two hundred ten isang tray. So, yun yung aking kinukuhanan sa itlog. So, tatlo lang muna dahil meron pa naman ako tatlo. So, update ko sa aking tindahan. So, may dumating din tayong itlog ngayon. Ano, Son? Akin na, Son. Ison. Ano?
Bawang.
Bawang. Mm.
Bawang.
So, yun mga kasari, ayan na, na-display ko na yung aking mga napamili. Yan yung mga kape natin. Diyan ko isinabit. So, tayo po yung nag-voice over lang dahil may tugtog po yung aking kapitbahay. Araw-araw pong may tugtog ang aking kapitbahay. So, ayan, yung napamili natin. Na-display ko na rin sa wakas. Yan naman yung sa baba mga kasari. Marami pa rin talaga akong kulang mga kasari. So, yun lang muna. Ito naman yung aking mga Lucky Me at Canton section mga kasari. Dito ko nilagay para iwas tayo sa kagat ng daga. Ayan, yung mga canton ko ay sixteen sa akin.
Yan, pinaghalo ko yung kanto na chili at saka yung mga ramen at yung hot and spicy. Yan. So, yan yung aking kanton at Lucky Me section. Yan yung sa labas, mga nakasabit. So, medyo marami na tayong kulang. Yung chichirya ko naman mga kasari ay okay pa naman. Pauubusin ko muna yan. Ayan. Medyo maulan. So, ingat tayo. So, yun yung aking mga chichirya sa aking pintuan. Ayan yung aking mga repack. Marami na rin akong kulang na mga suka, toyo, mga kasari. So, yun lang po muna ang aking update sa aking tindahan mga kasari. Marami pong salamat sa inyong pakikinood. Happy selling.
Pabili nga po.
Bye! Ano?
Kami.
Thank you for watching mga kasari. Bye!